Ito na, mga kababayan ko, ang tinaguriang most paidable vlogger ng Pilipinas at ang uh, tagapangasiwang pangkalahatan <laughs> ng mga aso ng mga Duterte. Todo tanggol kay Baste. Pero ang panawagan namin ay isa lamang. Alam nyo po kung ano, mga kababayan ko. Eto, mga kapatid, sabay-sabay tayo. Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Oh, umuwi ka na, taslakan!
<laughs>
Singapore, Singapore ka pa? Tanggol ka pa ni Bye Bye.
Pinagtanggol, mga kababayan ko, ng uh, uripon ng mga Duterte. Itong si uh, ano, Gino Vice Mayor Taslakan Duterte. <laughs> O, ito mga kababayan, oh. Tingnan nyo mabuti ha. Mga kababayan, kung todo paano todo magpalusot itong uh, aso nila. Ito, panoorin nyo mabuti mga kapatid. To.
Nalaman
O, to, to, to. Ano, ano?
daw di umano,
Ano, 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 ano? Pakinggan nyo mabuti ha. Nalaman, no, pakinggan nyo mabuti.
di umano allegedly ng kampo ni Torre.
Teka, teka, teka. Ito, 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 ito. May, may, may binanggit siya dito nakakatawa eh. Teka lang ha. May binanggit siya dito nakakatawa. Pakinggan nyo mabuti. Eh, teka, dito nga tayo mag-start. Ayan.
Pala eh.
Oh, dito tayo mag-start. Pakinggan nyo mabuti ha.
Nalaman daw di umano allegedly
<laughs> Beginning pa lang, sinungaling na mga kababayan. Oh, nalaman daw di umano allegedly. Nalaman daw di umano allegedly na ano?
ng kampo ni Torre
Ng kampo daw ni General Torre,
aalis talaga si Baste sa linggo.
aalis talaga si Baste sa linggo, sinungaling! Friday pa lang umalis na si Baste, uy! O, kita nyo, todo palusot, todo gawa ng gawa ng kwento, o ano ngayon, di napahiya ka sa sarili mong vlog. Ano sabi ni Boy Gcash, mga kababayan ko? Nalaman daw di umano allegedly ng kampo ni Duterte. If you say allegedly, hindi ka pa sigurado. Hindi sigurado ang most paidable vlogger ng mga Duterte. Kahul pa more, pagtanggol mo pa. Di daw na no eh. Allegedly, di umano, naaalis daw si Baste Sunday, mga kababayan ko. Kailan umalis si Baste? Friday, mga kababayan. Friday umalis si Baste papuntang Singapore.
Anong Sunday na pinagkakakana mo ngayong Sunday aalis si ano? Eh dito pa lang mga kababayan ko, halatang niloloko na tayo nito eh. O kayo mga D D S, maniniwala kayo na Sunday umalis si Baste? Ay syempre, sinabi ng patron nyo. <laughs> Di ba, Ma'am Angel Melendez from Hong Kong, maniniwala ka ba na Sunday umalis si Baste? Friday. Common sense. Ang lakas mo mambatikos sa akin, tapos ikaw pag binatikos ka, ganyan ka magkomento? Todo tanggol. Todo tanggol si Choco Martin. <laughs> Choco Martin eh, no? Kung sa bagay, di na ako nagtataka. Parehas sila ni, ano, ni Taslakan, ni Vice Mayor Taslakan. Oh, ano pa, ano pang dahilan niya? Ano pang dahilan niya? Bilis, pakinggan natin. Pakinggan natin yung mga dahilan niya.
Kasi yung schedule ni Baste sa linggo, alam na po namin yan two weeks ago pa.
Oh! Alam na daw nila two weeks ago pa na aalis daw ng Sunday si Baste. Eh bakit Friday umalis? Yan ang tanong ko. Oh. Two weeks ago, alam na daw nila na aalis daw sa Sunday si Baste. Eh bakit umalis ng Friday? Nagmadali nung Friday umalis, mga kababayan ko. Alam na pala nila ng two weeks ago eh. Ang sabihin mo, ha? Saan sabihin mo sa Vice Mayor na Taslakan ng Davao, makinig ka ha? Makinig ka. Hindi niya pala gusto ng fight. Gusto niya pala ng ano, flight, mga kababayan. Di ba? Flight. Flight ang gusto ng boss mo. Alam mo, kahit todo tanggol ka pa dyan, kahit todo bitaw ka pa ng kung ano-ano dyan, tandaan mo to. Tandaan mo to, ah, Barbie. <laughs> Tandaan mo to, Barbie. Hindi mo mapagkakailang tumakbo yung amo mo. Ang hirap ibangon ng dignity, no? Kasi yung amo niya, kahit sabihin niya, wrong info pa rin. Biruin mo. Biruin mo, ah. Biruin mo. Sabi niya, gusto ko talaga makabugbog ng unggoy. O pagkakataon mo na makipagsuntukan doon sa Rizal Coliseum, bakit hindi mo nagawa? Diba? Bakit hindi nagawa ng amo mo? O. Tapos sasabihin mo, sasabihin mo ang maniniwa. Alam mo, be-brainwashin nyo na naman yung mga taga-suporta nyo, sasabihin nyo, hey, darating ano, ganito, ganyan, umalis si Baste, Sunday, two weeks ago pa lang, alam na namin yung schedule. Hindi ba naman sa't kalahating tanga, mga kababayan ko, diba? Di ba naman sa't kalahating tanga, eh Friday pa nga, umalis na. Nag-alsa balutan na yung amo mo, Friday pa lang. Nang ano ka eh. <laughs>
Alam po talaga na aalis kasi nga po naka-schedule yung pagpunta ng mga kamag-anak sa The Hague.
Oh, hindi naman sa Dahig pumunta eh.
Sa Dahig ba pumunta? Sa Singapore, oy! Sinungaling eh. O, ang pasing kita na upuan eh. <laughs> Nakaka-high blood yan, no? Kahit anong pagtatanggol mo dyan, hindi pupunta. Kahit anong pagtatanggol mo dyan, tandaan mo to, Mister Cristobal. Walang mangyayari. Ang mangyayari nito, eh, nung sama-sama na lang kayo doon, magkomento na lang kayo mga unggoy doon sa ano. <laughs> Papalusot pa kayo eh. Todo palusot, todo bitaw ng palusot, todo gawa ng palusot. Sige pa, magpalusot pa kayo, magpalusot pa kayo na magpalusot. Buking na buking, di ba? Diyos ko, Barbie na to.
Nasagap kong balita.
Oh, mali yung nasagap mo. Oh, mali yung nasagap mo. Ano nasagap mo?
Nalaman daw, bago kumagat si Torre doon sa hamon ni Baste,
Eh, dami kang palusot! Dami kang palusot. Da, keso ganito. Ang sabihin mo, yung amo mo tumakbo Friday pa lang, hindi Sunday.
nalaman daw ng kampo ni Torre na aalis talaga si Baste sa linggo.
Ano? Linggo? Ayoko na sa mundo, mga kababayan. Ano ba naman to? Bakit basura yung mga content nito? Tingnan nyo naman, mga kababayan ko, palumpalo oh, sa magiging basura, mga kababayan. Tingnan nyo. Oh, ayan, oh. Diyos ko naman, bas, Diyos ko naman, wrong info, ulitin ko, hindi Sunday umalis si Baste, mga kababayan ko, Friday. Oh, basta may maipalusot kayo na may papadinig nyo dyan sa mga taga Mindanao na mapapaniwala nyo, sige lang. Oh, ano? Palusot pa more, wala na. Ah, oh, ngayon, yung mga D D S dyan, ano masasabi nyo? Kauna-unahang duwag na taga Davao, si Baste. Oh. Kauna-unahang taga-kahol ng mga Duterte, sablay pa rin. Diyos ko naman. Tuloy.
Yun ang nabalita sa akin, ha, di umano.
Oh, kita mo, hindi ka pa pala sigurado, binabalita mo. Ano ba naman kayo? Naturingan kayong news anchor. Pero nagbabalita kayo mga kabayan ko, allegedly, di umano. Yun ang nabalita sa akin, di umano. <laughs> Takot sa kaso. <laughs>
Remember, may ticket yan. Hindi naman po biglaan yan eh. They can verify.
Ano?
Kung
Ano, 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 ano? Ang ticket daw ay hindi, ang, ang ticket daw mga kababayan ay, uh, uh, sabi niya, remember, we need to verify, we need to verify daw. Siyempre, mauto na naman yung mga D D S ito, brainwash. Na ang mga ticket daw na na-schedule daw yan. Gusto nyo malaman? Ev, halika nga dito, Ev. Ev, Ev, halika. Para malaman ng mga taslakan na to. Halika, halika, halika. Dito ka. Sa kabila, kabila ka. Oh. Pag bumili, ba't pag bumili ka ba ng ticket sa eroplano, pwede kang bumili on the spot?
Hmm. Oo. May mga may mga pera yung mga yan, hindi kailangan ng advance booking ng mga yan, mga tanga.
Bakit? Oh. <laughs> Oh. Sino niloko mo? Sabi nga nun eh, kailangan daw, uh, one week before daw, kailangan pa daw ng i-booking process. Upo ka dito, eh. Wala pa daw na i-booking, i-booking. Bakit? Kagaya ba natin yan na uh, nagtitipid sa pambili ng plane ticket para lamang makalipad? Ha? Ano?
Kahit over the counter, pwede makabili ng ticket yung mga yan, kahit sa airline, kahit sa N A I A pa. Mga bonak.
Di ba? Oh, ngayon, yung magpapaniwala dyan, yung magpapaniwala dyan, sabihin mo nga dito kay Sean, papunta na tayo. Oh, ang magpapaniwala dyan, mga kababayan ko, bonak. Sagutin mo. Magpapaniwala dyan, bonak. Yung mga nagpapaniwala dyan, bonak talaga. Mga kababayan ko. O ngayon, tuloy.
ako, kung ako ha, ito yung pinipicture nila eh. Tatakas si Baste.
Ayun naman talaga ginawa ng amo mo. Tumakas, mga kababayan.
Dahil may ano. Kung ako tatakas, hindi ninyo malalaman yan. Kaya
Eh, hindi niyo malalaman yan. Talagang pinaalam niya para sabihin talagang duwag siya.
alam, bakit ninyo nalaman? Agad-agad. Lumabas ka agad sa balita na pupunta siyang ano. Ang bilis ng impormasyon.
Ah, eh, bakit nagpapaliwanag ka ba doon ka sa barangay? Huwag ka magpaliwanag dito. Doon ka sa barangay. Doon ka sa barangay magpaliwanag.
Magtataka kayo, bakit nung sumagot si Torre, in-schedule na kagad, Sunday, laban tayo. May schedule kagad siya.
Eh natural, naghamon ng, naghamon ng Thursday eh. Pinatulan ng pinatulan, di Sunday, mga kababayan. Ang aminin mo, tumakas talaga yung amo mo. Doon ka sa barangay magpaliwanag. Ang pasingitan ng upuan eh. Dahil mong alam.
Without even asking yung kalaban niya para, quote-unquote, magmukhang umatras si Baste.
Weh!
Talagang umatras si Baste. May kondisyon pa nga, di ba? Narinig nyo? Lalaban ako dyan. Matagal na ako magusto makabugbog ng unggoy. Pero maglaban ako, hair follicle test, ganito, ganito, et cetera, et cetera. May mga kondisyon pa yung amo mo. Di na lang, hindi na lang pumunta ng, uh, ng, ng uh, Rizal Coliseum. Diyos ko naman. Mga kababayan. So nakita nyo po mga kababayan ko, it's another brainwashing na content na naman nila para mapaniwala yung mga taga Davao, mapaniwala yung mga et cetera ng ganito na taga-suporta nila, mapaniwala kayo na eto sila, ganito ginagawa nila mga kababayan ko, na mga kapatid, na si Baste daw ay mga tumakbo ng ganito. Pero think of it mga kababayan ko, ang mga ganyang politiko kaya makabili on the spot ng mga ticket niyan at makalipad kagad. Mga kababayan ko, hindi na kailangan, hindi, hindi naman siguro kailangan, kailangan magpa-schedule ay marami naman pera yung mga yan, mga kababayan. At isa pa mga kababayan ko, tingnan nyo kung ano, hindi tumakas talaga si Baste kasi pagkatapos maniniwala sana ako dito kung itong si Byron, mga kababayan ko, ay uh, ang ginawa nito eh, alam nyo na, nagbigay ng uh, question na matindi. But anyway, mga kababayan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. So mga kababayan ko, dito muna tayo magtatapos ngayon sa boxing na to mga kababayan. Antabayanan nyo po yung mga latest update mamaya dito lang sa ating YouTube channel kung anong ginawa nito. Kaya ang sagot po namin mga kababayan ko, mga kapatid, sa mga kababayan natin. So Heb, sabay-sabay tayo Heb! Oy! Anong sabay-sabay natin? Kaya para matuloy na yung laban ni General Torre. Oh, sa lahat po ng mga kababayan natin, ito lang ho ang panawagan namin mga kababayan ko. Sabay-sabay tayo, bring him home! Bring him home!
Bring him home!
Bring him home!
Bring him home!
Bring him home!
Bring him home!
Bring him home!
Bring him home!
Bring him home!
Bring him home!
Oh, Vice Mayor Taslakan!
Umuwi ka na!
Umuwi ka na! Alright, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Magkita-kita po tayo, mga kababayan ko, mamaya. Maraming salamat kay Tita Lily Ragasa na tumatawa. Bring him home, mga kababayan ko. Alright, kita-kits po tayo mamaya! Ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Ang maginoong mga ngantsaw <laughs> ng mga Duterte. Alright? Ako po si Biyahe ni Koy. Maraming maraming salamat po. Sama-sama tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Ay, este, bring him home. <laughs> Bye!